Dapat marunong kang sumunod. Share natin yan. Okay? Yo, good morning, good morning! <laughs> So, andito na naman kami sa sasakyan. And <clears throat> medyo nag-anuan kami kanina ni Mrs. na <laughs> kasi nga yung inaano namin na kapag daw sasabihan mo yung asawa mo na halimbawa, dapat hindi mainitin ang ulo mo. Kasi pag sinasabihan mo siya tapos ikaw naman ay mainitin din ang ulo, babalik lang sa yung tanong mo na or yung advice mo na ikaw din, ikaw din, di ba? Parang gano'n. Huwag mainitin ang ulo mo. Tapos babalik sa'yo, ikaw din, ikaw din. Mga ganun ba? So, ayusin mo muna sarili mo bago ka mag-advise sa iba. Di ba? Kasi, sabi nga nila, only those marunong sumunod, sila lang yung makakapagpasunod. You will not be fit to be a leader if hindi ka marunong sumunod. Diba? Makakapagpasunod ka lang kung marunong kang sumunod. Okay? Yun lang naman for today. And see you. Diba? Download it. Dapat marunong kang sumunod. Share natin yan. Okay? Sige na. Hindi ka leader. Ba't hindi ka marunong sumunod? Kuya, dito nga. Yun yung baby namin, oh. May ano pa yan. May baon pa yan. May baonan. Meets kuya. Ano nga lang? Bakit? Akala mo hindi ko alam. <laughs>